Ang Patapat Viaduct, na kilala rin bilang Patapat Bridge, ay isang tulay na matatagpuan sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte, isang coastal resort town sa pinakasilangang dulo ng pulo ng Luzon sa Pilipinas. Ang tulay na ito ay nasa taas na 31 meters o 102 talampakan mula sa antas ng dagat. Ang Patapat Viaduct ay isang 1.3 kilometrong tulay na gawa sa konkreto na tumatawid sa Pasaleng Bay at nag-aalok ng kahanga-hangang tanawin ng dagat at mga bundok. Ito ay isang popular na destinasyon para sa mga turista na naghahanap ng magandang tanawin at gustong maglakbay sa Rehiyong 1. Ang tulay na ito ay hindi lamang isang ordinaryong tulay. Ito rin ang nag-uugnay sa Maharlika Highway mula sa Ilocos Region patungo sa kalapit na lalawigan ng Cagayan Valley. Ito ay tinuturing bilang ikalimang pinakamahabang tulay sa Pilipinas na may habang 1.3 kilometer.
Ano ba yan? Maranasan namin Tagalog dito sa 400 W.